Dapat na nasa puso natin si Kristo. Pag nasa puso natin si Kristo, naipapahayag ito sa panlabas bilang isang relihiyosong gawain na tinatawag na pangangaral. Dahil nasa mga puso natin si Kristo, maipapangaral natin si Kristo sa iba, sa kabilang banda, para sa mga walang Kristo, maaari itong maging mahirap kahit sa tulong ng iba. Marami ba kung pag-aari ng Diyos o maraming pag-aari ng sanlibutan? Nagbabago ang pag-uugali ng isang tao alin sunod dito? Buksan natin ang Matthew chapter 28 verse 16, at alamin kung paano sundin ang kalooban ng Diyos at isagawa ito. Tingnan natin ang verse 16. Samantala, ang labing isang alagad ay pumunta sa Galilea, sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. At nang siya'y kanilang makita, ay kanilang sinamba siya. Subalit ang ilan ay nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismohan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Dito sa bersikulong ito, malinaw na ni nirecord ng Biblia ang salitang, bautismo. Muli nating basahin ang bersikulo. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuan silang sundin ng lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Ang mga puno ng mga katuroan ng Diyos sa kanilang mga puso ay maaaring magturo ng mga katuroan ni Kristo sa sino mang makatagpo nila sa anumang oras at lugar. Sa kabilang banda, para sa mga hindi na nagtataglay ng mga katuroan ng Diyos sa kanilang panloob na mundo, gaano man nilang subukang mangaral, nabibigo sila. Pagtaglay natin ng wasto si Kristo sa ating mga puso, gaano man kaliit ang bahagi nito, magiging sabik tayong ibahagi si Kristo sa sinumang mang makilala natin. Pero ang mga walang Kristo sa kanila ay hindi handang ibahagi sa iba si Kristo. Nasusulat na, kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismoan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Sa madaling salita, ito ang pinakadakilang utos ni Kristo, magsikap na tulungan ng inyong mga kapwa at akayin sila tungo sa kaharian ng langit. Tanging ang mga may Kristo sa kanilang mga puso, ang makakapagsagawa ng gawain ito. Paano isasagawa ng mga walang Diyos, sa ibang salita, ng mga hindi naniniwala sa Diyos, ang gawain ito at iligtas ang mundo? Hindi nila kailanman magagawa ang gawain ito. Gaya ng may bibigay natin sa iba ang anumang nasa atin, ang mga nagtataglay kay Kristo at ng kanyang mga katuruan, ay maaaring ibahagi si Kristo sa mundo, at mangaral ng kanyang mga katuruan sa kanila. Dapat nating magawang magbahagi ng ligaya sa mga malungkot, magbigay ng maningning na pag-asa sa mga walang pag-asa para sa hinaharap, at ipaunawa sa mga nagdurusa mula sa paghihirap ng buhay na umiiral ang kaharian ng langit, at na ang mga kasalukuyang pagdurusa, ay hindi karapat dapat ihambing sa kaluwalhati ang mahahayag. Tanging ang mga may Kristo sa kanilang mga puso ang makakapagsagawa ng gawain ito.